May na-receive tayong question na related sa automatic transmission at bakit daw may neutral pa ang automatic transmission. Eh kung papatayin or i-on naman yung makina, eh kailangan mong ilagay lang sa park. Hello mga paps, I'm Kuya Shane and i-discuss ko kung ano ba yung pinagkaiba nung park tsaka nung neutral. On the idea, pwede mong i-start ang isang, isang sasakyan kahit yan ay nasa neutral or nasa park. Pero ang pinagkaiba ng park sa neutral is pag nakapark kasi, nilagay mo yung shifter mo sa park, meron yan locking mechanism. So pag nakapark yung sasakyan, hindi mo yan basta-basta maitutulak o mahihila. So that's the one good advantage ng pag nasa park. So ang idea, pag ilalagay mo sa park, kung bababa ka or i-start mo yung sasakyan. Now, kung yung sasakyan nyo naman ay kailangan hilahin or itowing o i-repair, kailangan iikot yung gulong, kung nasa park yan, di mo maiikot, di mo mahihila. So yun yung isang purpose ng neutral. So kailangan mong ilagay sa neutral yan para madali mong mahila, mag-freewheel yung gulong mo, kaya nilalagyan nila ng neutral. Okay? So pinaka use talaga ng neutral is sa towing, sa hila, o sa repair. Aside dun sa halimbawa, traffic light, hindi ka naman bababa ng sasakyan, gusto mong magpahinga yung paa mo, pwede mong ilagay sa neutral. Okay? Then, pag aandar ka, balik mo lang sa drive. So, mas mabilis. Unlike nung dadaan ka pa sa neutral, reverse, park, 'di ba? Or sabihin na natin, sige, drive, reverse, park. So, mas marami yung movement. Unlike nung from neutral to drive, drive to neutral, di mas mas madali. So yun yung use mga paps ng neutral. Kaya may neutral pa rin ang mga automatic na kotse.